Ang buwan sa Aquarius ay maaaring maging isang tunay na nagmamahal sa sangkatauhan. Kadalasan ito ay altruistic. Maaari kang makipag-ugnay sa mga tao mula sa lahat ng iba't ibang background at antas ng pamumuhay. Maaari mong makita na ang katutubong ito ay hindi pa nakakakilala ng isang estranghero. Ang katutubong ito ay may likas na salpok tungo sa kalayaan. Siya ay mapag-imbento at nasisiyahang maghanap ng mga bagong paraan ng paggawa ng mga bagay. Maaaring makuha ng mga computer, electronic device at gadget ang iyong imahinasyon. Ang katutubong ito ay maaaring mukhang medyo malayo, hindi gaanong emosyonal kaysa sa ibang mga katutubo. Maaari kang matukoy ng husto sa iyong mga kaibigan o mga grupo ng kapantay. Maaaring kailanganin mong bumuo ng pagiging sensitibo, pagpaparaya at kabaitan. Ito ay maaaring futuristic, mas maaga sa panahon nito at lubos na independyente.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap? Pag-ibig, ang buwan, ang trabaho. Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan. Tumawag ngayon. Telepono. Medi 1-800-498-8777.